Si Konohamaru Sarutobi ay isa sa mga pinakamahusay na shinobi ng Hidden Leaf Village, na kasalukuyang nagsisilbi bilang isang natatanging Jonin. Bilang apprentice ni Naruto Uzumaki, nilalayo ni Konohamaru na maging susunod na Hokage ng nayon at mahigpit na nagsasanay para sa layuning yon. Sa kanyang mahabang paglalakbay mula Naruto hanggang Boruto, nagawa niyang maging isang maasahang ninja sa mga oras ng peligro. Dahil sa kanyang hindi kapani-paniwalang husay at matalas na talino bilang isang Jonin, ginawa siyang pinuno ng Team 7 na kinabibilangan ni Boruto Uzumaki, Sarada Uchiha, at Mitsuki. Narito ang mga bagay na malamang na hindi mo pa alam tungkol kay Konohamaru Sarutobi. Ang kanyang pangalan, si Konohamaru Sarutobi ay bininyagan ng kanyang lolo, na si Hiruzen Sarutobi, na nagsilbi bilang pangatlo at pinakamatagal na nanungkulan na Hokage ng nayon. Pinangalanan siya ni Hiruzen ayon sa bagay na pinakapinagmamalaki niya, at iyon ay ang nayon ng Konoha. Para kay Hiruzen, lahat ng tao sa nayon ay kanyang pamilya, ngunit kay Konohamaru ay dobleng espesyal at pinapahalagahan niya ito. Sa paglipas ng mga taon, tiniyak ni Konohamaru na dalhin ang determinasyon na dating taglay ng kanyang lolo at pamunuan niya ang susunod na henerasyon. Ang kanyang mga magulang. Halos sa buong episodes ng Naruto, ang mga magulang ni Konohamaru ay hindi ipinakita. Kaya ilan sa mga tagahanga ay ipinagpalagay na sila ay namatay noong siya ay bata pa. Pero binanggit sa bandang huli na siya ay pinalaki nilang dalawa at nagsilbi silang ilan sa mga pinakakilalang miyembro ng Konoha Anbu. Dahil dito, ang kabuuan ng angkan ng Sarutobi na kilala natin ay nagtatampok ng ilan sa mga pinakamakapangyarihang shinobi, kung saan si Konohamaru ang isa sa mga pinakabagong miyembro. Ayon naman sa Boruto One Shot, ang mga magulang ni Konohamaru ay elite Junans, at bahagi ng Anbu at tinawag na Arms of Third Hokage. Iyon lang ang tinutukoy ng kanyang mga magulang at hindi na sila binanggit sa ibang chapter. Pangarap na maging Hokage. Tulad ni Naruto Uzumaki, layunin ni Konohamaru Sarutobi na maging Hokage ng nayon. Sa kanyang pagkabata, hindi nagustuhan ni Konohamaru ang ideya na maglingkod si Hiruzen bilang Hokage. Ang kanyang ideya kung ano ang isang Hokage ay tila nagbago sa paglipas ng mga taon. Ang karakter ni Konohamaru ay umusbong ng husto nang nagbago ang layunin mula sa pagiging isang taong dating kinasusuklaman ang Hokage, hanggang sa kagustuhan ng maging isang Hokage. Will of Fire. Tulad ng karamihan sa mga shinobi sa Konoha, si Konohamaru ay lubos na naniniwala sa Will of Fire, na nagsasaad na ang bawat taong naninirahan sa nayon ay kapamilya, kadugo man o hindi. Nakuha ni Hiruzen Sarutobi ang mga mithiing ito mula sa kanyang mga guro, na sina Tobirama at Hashirama, at ipinasa ito sa mga sumunod na henerasyon. Bagamat nahirapan si Konohamaru na unawain ito sa simula, katulad ng kanyang tiyuhin na si Asuma, pero sa paglipas ng panahon ay kanyang naunawaan ang ibig sabihin nito, na lalong nagpatibay tungo sa kanyang inaasam na maging Hokage. Parang si Boruto, si Konohamaru Sarutobi ang pinuno ng Team 7 na kinabibilangan ni Boruto Uzumaki, ang anak ng 7th Hokage. Sa unang yugto ng kwento, si Boruto ay madalas na nakikita bilang isang rebeldeng bata na kinasusuklaman ang ideya na si Naruto ay Hokage.
Dahil madalas na wala si Naruto, hindi maintindihan ni Boruto ang dahilan sa likod nito, lalo na nang hindi siya makadalaw sa mga mahahalagang kaganapan tulad ng kaarawan ni Himawari. Dahil dito, naalala ni Konohamaru ang kanyang pagkabata, kung saan kumilos siya sa katulad na paraan laban sa kanyang lolo sa pag-abandona sa kanya para sa paglilingkod sa nayon. Habang naiintindihan ni Konohamaru ang parehong pangangatwiran ni Hiruzen at Naruto ngayon, na nakaka-relate kay Boruto. Rasengan. Inimbento ng walang iba kundi ang maalamat na ikaapat na Hokage, na si Minato Namikaze. Ang Rasengan ay isang A-rank jutsu na kakaunting shinobi ang nakakaalam kung paano gamitin. At inilarawan noon ni Jiraiya na, The Legacy of the Fourth Hokage. At si Konohamaru Sarutobi ay isa sa anim na ninja na marunong gumamit ng napakalakas na pamamaraang ito. Natutunan niya ito sa ilalim ng gabay ni Naruto Uzumaki. Sa kanyang oras na ginugol niya ang pagsasanay, pinagkadalubhasaan ni Konohamaru ang sining na ito sa isang antas kung saan maaari niyang mapabagsak ang isa sa mga Path of Pain gamit ito. Wind Release, Rasengan. Habang ang pangunahing Rasengan ay itinuro kay Konohamaru Sarutobi ni Naruto Uzumaki, ginawang perpekto niya ang kanyang sining sa paglipas ng panahon at ginawa itong mas makapangyarihan. Inilarawan ni Minato ang Rasengan bilang isang pamamaraan na nangangailangan ng pagkumpleto, kung kaya't natapos ni Naruto ang paglikha ng Rasen Shuriken sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kanyang Wind Release Chakra dito. Katulad ni Naruto, nagawa rin ni Konohamaru na idagdag ang kanyang kalikasan sa Jitsu. Bagaman sa kanyang kaso, hindi niya binuo ang Rasen Shuriken, ngunit isang natatanging Wind Release, Rasengan. Bagamat kamukha ito ng regular na Rasengan sa hitsura, ito ay may mas malaking suntok at may kakayahang makasira ng malaki. Mga uri ng kalikasan. Bilang isang Jonin, si Konohamaru Sarutobi ay nagsanay ng sining ng ninjutsu at taijutsu ng husto sa mga nakaraang taon at nakakuha ng disenteng karunungan sa mga kasanayang ito. Pagdating sa ninjutsu, natutunan niya ang tatlo sa limang pangunahing pagbabago ng kalikasan na kinabibilangan ng fire, water, at wind release. May kakayahan din siyang gumamit ng Yang Release Jitsu, na higit na nagpapatibay sa kanyang malakas na ninjutsu arsenal. Posibleng higit sa tatlong kalikasan ang kanyang nalalaman, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa niya naipapakita ang kakayahang gamitin ang mga ito. Nakapansin-pansin na ang kanyang lolo, na si Hiruzen Sarutobi, ay master lahat ng uri ng kalikasan. Summonings o mga pagpapatawag. Katulad ng ibang elite shinobi, si Konohamaru Sarutobi ay may sariling grupo ng mga summoning. Sa simula ng serye ng Boruto, Naruto Next Generations, nakita si Konohamaru na tinatawag si Gamagoro, isang palaka mula sa Mount Myoboku. Nagagawa rin ni Konohamaru na magpatawag ng unggoy. Ito ay katulad ng sa kanyang lolo, na si Hiruzen Sarutobi.
Habang ang summon ni Hiruzen ay kilala bilang Monkey King, Enma, ang summon ni Konohamaru ay pinangalan ng Enra. Sage Mode. Si Konohamaru Sarutobi ay maaari ring gumamit ng Toad Sage Mode, tulad kay Naruto Uzumaki. Bagamat ito ay haka-haka lamang, nakakatuwang isipin na siya ay pumirma din ng isang Toad Contract Seal. Kapansin-pansin, ang lahat ng mga naunang gumagamit ng Toad Contract Seal ay mga gumagamit ng Sage Mode, na humahantong sa mga tagahanga na maniwala na si Konohamaru ay maaaring maging isa rin sa kanila. Sa ngayon, inaasahan namin na sa Boruto, Naruto Next Generations ay higit na pagtuunan sa kanyang karakter, at posibleng ipakita sa atin ang kanyang Sage Mode. Kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon mga ka-Skyman, huwag nyong kalimutan i-share at i-follow ang ating page. Comment down below kung anong mga paborito nyong anime ang ating pag-usapan sa susunod na video. Hanggang sa muli, God bless everyone.